Wait guys. Kayo muna chika dyan, wait lang. Naulan kasi, ulan talaga. Di pwede siyang, ano eh, mabasa kami ni Kuya, wala kami payong. Yan yung live. Okay, naulan kasi oh. Tapos itong likod dito, nandito yung bangkay. Creepy. Paundas na kasi. Pero di pa nalinis ang iba guys. Sana malinis na to siya sa undas kasi para pwede natin pasukin. Sa loobin dyan, sa mga ano dyan. Ang daming nitso pa dito sa loob sana kaso hindi nga siya pwede mapasok gawa ng damo. Oh my God. Kaya dito oh. nineteen forty-one, nineteen ninety-one. Ulan. Natulo. Ito ano yun? Ay, kutsara pala, baso na apakan ko. Kala ko anong naglambot. Yan oh. Punta tayo sa bangkay. Likod lang dito, nandyan yung bangkay eh. Hawakan natin yung bungo. Wait lang kayo guys ha, kasi naulan talaga. Hindi siya pwede lusubin, puntahan ngayon. Gawa ng doon banda, walang ganito, walang bubong. So mabasa ka talaga pag puntahan mo. So, ayan yung live.
Ayan oh, sa bintana daw yan dinaan oh. Kasi pag idaan naman yan siya dito sa may pinto, hindi talaga kasya kasi mahaba yung kabaong. So, sinira yung bintana. Pinasok siya. Dito. Ayan guys ah. Oh my God, ang creepy. Ito yung ano natin guys oh. Live. Ayan. Naka-live tayo dyan. Habang live yan guys. <laughs> I-video ko saglit. Ayan, sino yung mga pangalan dyan? Nasaan na yung kasama mo, ma'am? Nandito lang siya, King. Ray Angay, hi idol. Yes, hi. Cedric De La Torre. Shout out. I follow the dragon. Edmond, Andre, Gandola, hi. Saan banda may sumilip, Andre? May multo daw sumilip. Oh, kasi yan sila ang iba. Meron talaga third eye yan. May third eye, may third eye sila eh. Ayan. Pwede naman talaga na may multo kasi sementeryo man to. May multo nga yung hindi sementeryo eh. seventy-eight viewers. Thank you guys. Please don't forget to like and subscribe guys. Thank you so much. Shout out, shout out sa inyong lahat. Milo, shout out Milo. King Fuji. Di mo naman natatakot si Mama. Manhid na yan. <laughs> Habi ni King. Cedric de la Torre. Ano. Ayan, sabi ni Andre Gandola. Riangay. Yap. Hello, Yap. Good evening, Yap. Jerome Taha. Shout out po dito sa Tondo. Ayan, shout out Jerome Ta, T, Tihas. Ayan, Dennis James Villegas. Ayan, tapos si Ramil Panner. Ingat Lord, sabi ni Donsky Gosh T V.
Ayan, thank you so much, Idol. Nag-ulan, oy. Ang creepy, oo nga. Ulan.
Lalo maglalabas na ng multo.
Oo, lalong maglabasan ang multo pag ulan eh. Ayun, kita nyo, sabi ni ano, Ramil Panner. Saan banda, Ramil? Wala, linog na naman. Lindol na naman sa Mindanao. Oh my God, ingat kayo dyan, Idol Donski. Lindol na naman daw sa Mindanao, kuya.
Grabe. Aftershock yun.
Oh, aftershock siguro yon.
Ay merong
Ah, na, mayroon five point four magnitude.
five point two.
Grabe no? Simba ko lang eh.
Gigibay na ata ang multo ah.
Now lang, ngayon lang daw. Oh my God.
Simba ko baka pati Luzon.
Iba ang hula sa Luzon.
Ano? The biggest one.
Ano siya? Ka ang Cavite, napakalaking sunog ata yun. Napakalaking sunog sa Cavite ang hula. Ala, wala si kuya sa video. Ay, ayun pala.
Oh. <laughs>
Kala ko wala ka kuya sa video kuya. Ayan.
Makakuha pa ba yan? Late-late na yan.
Oh, ito yung camera ko ginagamit.
Ah, body cam.
Ito, ito kasi siya sa live lang yan.
Ah.
Oo. Hala, ka, ka ano na naman sa Mindanao, naglinog na naman eh, naglindol na naman.
Galing. Grabe, no? Eh, isipin mo simbahan na four hundred years, di ba?
Sana, ano, eh. Ayun sa Davao?
Cebu.
Ang sa Cebu? Ah, sa Bugo yun, di ba? Sa Bugo.
Oo.
My God. Agusan, bro, sabi ni ano, Don't ski car driving, D C P H, saan na naman po yan? Johnny Montojo.
Naku, akala ko na, naulanan.
Alin ang,
Ang aking kala, naulanan.
di mo ba natago?
Ibinaba ko doon sa ilog eh.
Ay.
Pag lumaki pa tubig, ah, anod pa siya.
Nako. Ulan na ulan. Grabe, bagsakan mga poste. Oh my God, ang lakas talaga ng lindol kuya. Bagsakan ng mga poste.
Sa akin, four point five lang.
five point four. Halak ka, ginoo ko. Pati dyan malapit sa inyo, Idol Donski. Hala. Hello ya, Priyanggay.
<coughs>
Sige na dahil linog da Idol Donski, sabi ni Rianggay.
Ingat ka dyan, Lods. Brown out dito, sabi ni Idol Dansky. Oh, mag-brown out talaga yan kasi puste.
Oo.
Pag puste talaga mag ano, brown out talaga yan. Hello? Dito lang gamit ko, sabi ni Idol Dansky. Andre Gandola. Nasa labas ako, sabi ni Idol. Hello, uy. Buti dyan, walang ano, no? Yung mahaba talaga mga buildings ba? Cedric De La Torre, ano pa gagawin? Car driving. Oh my God. Katakot eh. Oh my God. Lagi na lang lindol ko yan, oh.
Oo.